Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na mababalisa ang partner mo sa kakaisip sa'yo? Lalong-lalo na ngayon na hindi na talaga siya tumatawag, text o chat sa'yo. At napakatigas talaga ng kalooban niya at napakataas ang pride niya. At gusto mo na kayo ay magkausap na dalawa at manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo. At gusto mo na ikaw ay kontakin niya. Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo. Nang sa ganon siya ay mababalisa sa kakaisip sa'yo at ikaw ay maisipan niyang tawagan ngayon mismo. Dapat palaging buo ang tiwala niyo sa mga ganitong pamamaraan at dapat hindi kayo nagdududa o nadadalawang isip na gawin ito at gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. Ang gagawin mo lamang ay umupo ka lamang saglit, mag-focus ka, mag-concentrate, ipikit ang mga mata mo at ibulong mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mababalisa sa kakaisip sa akin. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit at pwede ka magdagdag ng hiling, wala pong problema. Ganito lamang kasimple ang ating ritual na gagawin ngayon. Dapat kayo ay nakafocus talaga sa mga ritual na inyong ginagawa. At dapat 100% kayong naniniwala sa mga ganitong usapin nang sa ganun mapabilis ang talab at kayo ay mamangha na lang sa maging resulta nito. At gawin itong ritual araw-araw kung gusto nyo sa kahit na anong oras. Nang sa ganun, ang partner mo ay mababalisa sa kakaisip sa'yo at maging okay kayong dalawa. Basta tiwala lang talaga at palagi pong magdasal. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po. May God bless.